Pong magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan oh, yung aking pinagpitasan ng uh, dragon fruit. At ngayon po ay andito na po siya sa aking mga kamay. Ayan. Ito na po yung ating huling uh, ani. Nag-iisa lang po ito na naiwan. Ngayong twenty twenty-four ay ito na po yung kanyang huling bunga. At sa twenty twenty-five naman po uli magkakaroon ng bunga yan. Maganda po ang ano, oh, siksik na siksik at saka katamtaman po ang laki ng ating uh, dragon fruit. Ayan, dumaan po ang bagyo. Wala naman pong nabali ng mga sanga ng dragon fruit kasi mga kaibigan, maano to eh. Matibay po yan ang dragon fruit. Hindi po yan basta-basta masisira ng hangin. Siguro depende na sa lakas ng hangin, pero malakas na po nung nakaraan eh. Nagliliparan na ang mga yero, pero ayan po, wala pong nabali na dragon fruit. At uh, isa pong biyaya ito na talaga namang salamat sa Panginoon kasi meron pa pong dragon fruit. Talagang uh, masarap po ito kasi hinog po sa puno. Kamusta kayo mga kaibigan? Ayan. Dito po ay silipin natin yung Mount Makiling. Ayan po ang Mount Makiling. Punong-puno po ng kaulapan at mukhang malakas po ang ulan banda doon. Kaya kawawa naman po yung mga inuulan at binabagyo sa oras na ito. At dito naman po sa amin, ayan po ang panahon. Medyo maaliwalas, maganda-ganda kahit papaano. Medyo mahangin lang ng konti. Dito po galing sa Makiling banda ang hangin. At salamat po sa Diyos kasi hindi po tayo dinadaanan dito sa Laguna ng sobra. Bagamat may mga area din po ng Laguna na binaha, pero salamat po kasi andun pa rin po ang pag-iingat ng ating Panginoon. At wala po tayong ibang gagawin mga kaibigan kundi ang manalangin, manalangin at manalangin sa ating Diyos na sana ay matapos na po ang mga bagyong ito. Kaya lang parang narinig ko na naman sa news na may kasunod na naman ang bagyo na si Leon pagkatapos ni Christine. Ay parang may namumuo na naman na sama ng panahon. Diyos ko. Tama na po po sana, Lord. Kawawa na po yung ating mga kababayan kasi doon na naman uli pumunta yung bagyo. At uh, kanina lang narinig ko po sa news, signal number five po ang Batanes. Eh, kakatapos lang po ng Karina doon sa Batanes. Kawawa naman, tapos may Christine pa. Ngayon ay may Leon naman. Ay, Diyos ko Lord. Kaya mga kaibigan, manatili lang po tayong uh, Lumapit sa Panginoon kasi sa panahong ito, wala na po talagang iba tayong mapupuntahan. Diyos lang po talagang ating pag-asa na tayo po ay ilayo sa mga kapahamakan ng buhay. Wala po talaga tayong pwedeng puntahan. Ayan oh, lumalawak po yung bahagi na maitim. Ayan po ang uh, makiling. Lumalawak po yung maitim, papunta na po dito at mukhang malakas po talagang ulan banda doon. Ibig sabihin po yan ay sa area naman po yan ng uh, Talisay, Batangas, uh, tawag dito, Los Baños, at uh, Tagaytay. Yan po. Malaka, maano po doon, oh, madilim na naman. Parang malakas po ang ulan doon. Ay, Diyos ko Lord, sana naman ay tama na. At talaga pong uh, nakakaawa po yung ating mga kababayan na nakaranas po ng sobrang malakas na bagyo, malakas na ulan, malakas sa pagbaha, ang mga puno ay nabunot at uh, dinala ng tubig papunta sa mga kabahayan. Na pinapanood ko po yung ano eh, yung uh, mga bahay sa Talisay, giba-giba, binangga ng mga puno ng kahoy. Diyos ko Lord, nakakaawa po talaga. Kasi yung mga kabuhayan ng tao na wala, ultimo yung kanilang mga bahay, mga sasakyan, wala. Talaga pong parang ghost town na ngayon ang Talisay. Kaya mga kababayan, pray-pray lang po tayo. Ganun po talaga ang buhay. Wala po tayong magagawa kapag ang Diyos na po nagpahintulot ng maraming mga sitwasyon na ganyan. Hanggang dito na lang po muna ang aking vlog mga kaibigan. Ingatan po tayo at pagpalain ng ating Diyos. Amen.